Kamusta at welcome sa inyong lahat. Salamat sa pagsama sa akin para sa panibagong episode ng High Talk. Ngayon, dadalhin ko kayo ng mas malalim sa isa sa pinakamatindi at pinakanakakagising na paksa na aking tinalakay, Chemsex. Ito ang part 3 ng aking espesyal na serye na pinamagatang Beyond the High, The Hidden Dangers of Chemsex. Sa Filipino, Tagalog version ay Lampas sa Sarap, ang nakatagong panganib ng Chemsex. Ang Chemsex ay hindi lang basta tungkol sa paghahabol ng matinding sarap, ito ay isang masalimuot at maraming aspeto ng realidad na nakakaapekto sa kalusugan, kalusugang pang-isipan, at lipunan. Iyan ang dahilan kung bakit ko ito hinati sa ilang episodes, para madala ko kayo sa bawat dimensyon ng may lalim, katapatan, at kalinawan na nararapat para sa paksang ito. Sa episode na ito, Lampas sa Sarap, ang nakatagong panganib ng Chemsex, Part 3, tatalakayin natin ang apat na mahahalagang bahagi. 6. Chemsex at ang panganib ng sexually transmitted infections, STIs. Paano ba nakakadagdag ng panganib ng STIs ang paggamit ng droga habang nakikipagtalik? Ipaliwanag ko kung paanong ang malabong pag-isip at mapanganib na gawain ay maaaring pagsamahin at maging delikado. 7. Mga epekto ng Chemsex sa pisikal na kalusugan. Mula sa kakulangan sa tulog at dehydration hanggang sa pangmatagalang pinsala sa mahahalagang organo, ipapakita ko kung paanong ang katawan ang nagbabayad ng kapalit. 8. Mga epekto ng Chemsex sa kalusugang pang-isipan. Pag-uusapan ko kung paanong ang mga karanasang ito ay maaaring makayanig sa emosyonal na balanse, mag-udyok ng pagkabalisa o depresyon, at sa ilang kaso ay humantong sa seryosong suliranin sa kalusugan ng pag-isip. 9. Mga epekto ng Chemsex sa relasyon, pamilya at lipunan. Hindi nangyayari ang Chemsex ng hiwalay. Ibabahagi ko kung paano ito nakakaapekto sa relasyon, nagpapagulo ng buhay pamilya, at lumilikha ng alon ng epekto sa mga komunidad. Ang episode na ito ay nagdadala ng malinaw na pananaw at tapat na katotohanan. May mga bahagi na maaaring mabigat pakinggan, pero mahalaga ito. Nandito ako hindi para manisi kundi para magpaliwanag, magnilay, at magbukas ng espasyo para sa mas malawak na pag-unawa. Kaya samahan niyo ako habang sumisid pa tayo ng mas malalim, lumampas sa ibabaw, at tuklasin ang mga nakatagong panganib sa likod ng Chemsex. 6. Chemsex at ang panganib ng sexually transmitted infections, STIs. Ang pakikilahok sa Chemsex ay kadalasang kinasasangkutan ng mga mapanganib na gawi sa pakikipagtalik na lubos na nagpapataas ng posibilidad na magkaroon ng sexually transmitted infections, STIs. Kabilang dito ang Pakikipagtalik ng walang proteksyon, hindi paggamit ng kondom. Pagkakaroon ng maraming kapareha sa maikling panahon. Pakikipagtalik habang walang malay o nasa ilalim ng impluensya ng droga. Paggamit ng karayom ng paulit-ulit o pagbabahagi ng karayom sa iniksyon. Matagal o marahas na pakikipagtalik na maaaring magdulot ng pisikal na pinsala. Ang ganitong mga gawi ay lumilikha ng pagkakataon para makapasok ang mga mikrobyo sa katawan sa pamamagitan ng mucous membranes o bukas na sugat. Narito ang ilang karaniwang STIs na naugnay sa chemsex at paggamit ng droga. Isa, A. Human Immunodeficiency Virus. Isa sa mga pinakamadaling maipasa na impeksyon sa pamamagitan ng pakikipagtalik ng walang proteksyon, lalo na kung ang paggamit ng droga ay nagpapahina sa tamang paghusga at nagpapataas ng panganib na ma-expose sa dugo o body fluids. Ang mga substansyang gaya ng methamphetamine o MDMA ay nagpapalakas ng pagnanasa at nagpapababa ng pagpipigil sa sarili, kaya mas madalas na nauwi sa hindi protektadong pakikipagtalik. 2. Syphilis. Sanhi ng bacterium na Treponema pallidum, ito ay naipapasa sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa sugat habang nakikipagtalik. Ang mga taong nakikibahagi sa chemsex ng walang proteksyon, lalo na kung may sugat sa bibig, ari, o anus, ay nasa mas mataas na panganib. 3. Gonorrhea. Sanhi ng Neisseria gonorrhoeae at naipapasa sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa sexual fluids gaya ng semilya o vaginal secretions. Ang madalas na pakikipagtalik ng walang proteksyon sa chemsex sessions ay nagpapataas ng panganib ng impeksyon. 4. Chlamydia. Isang bacterial infection na naipapasa sa pamamagitan ng exposure sa genital o anal secretions. Ang hindi protektadong pakikipagtalik sa chemsex ay nagpapadali sa pagkalat ng Chlamydia trachomatis na maaaring magdulot ng pamamaga sa genital o rectal areas. 5. E. Human papillomavirus. Isang karaniwang viral larvae na naipapasa sa pamamagitan ng skin-to-skin contact o body fluids habang nakikipagtalik. Maaaring maapektuhan ang ari, urethra, anus, at bibig. Ang ilang strains ng Y ay may kaugnayan sa mga cancer gaya ng cervical, genital, anal, at throat cancer sa parehong lalaki at babae. 6. Herpes simplex virus, DE. Naipapasa sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa balat o sugat ng taong may impeksyon. May dalawang pangunahing uri. ES negatibo 1, karaniwang nagdudulot ng oral herpes, ngunit maaari ring makaapekto sa ari. ES negatibo 2, pangunahing sanhi ng genital herpes. Mga sintomas, masakit na paltos o sugat sa paligid ng bibig, ari, o anus. Maaaring bumalik ang outbreak matapos ang unang impeksyon.
7. Hepatitis E, L, at Hepatitis C, L. Parehong nagdudulot ng pamamaga sa atay at maaaring mauwi sa cirrhosis o liver cancer kung hindi magagamot. E, na ipapasa sa pamamagitan ng pakikipagtalik ng walang proteksyon at pagbabahagi ng karayom. Mga sintomas: matinding pagod, lagnat, pagsusuka, paninilaw ng balat, at pananakit ng tiyan. May mga antiviral treatments gaya ng tenofovir o entecavir at mayroon ding bakuna bilang pangontra. Y, pangunahing naipapasa sa pamamagitan ng dugo, shared needles o on-screen transfusions. Hindi kasing karaniwan ang sexual transmission kumpara sa D. Kadalasan ay walang sintomas sa simula ngunit nagiging chronic at nakapipinsala sa atay. May epektibong antiviral treatments, direct-acting antivirals o DAAs, pero wala pang bakuna. 8. Trichomoniasis. Sanhi ng parasite na Trichomonas vaginalis na ipapasa sa pamamagitan ng hindi protektadong pakikipagtalik at maaaring magdulot ng iritasyon sa ari o anus. Mga sintomas: discomfort, abnormal discharge, at pamamaga sa vaginal o urethral areas. 9. Bacterial vaginosis, E. Isang bacterial infection ng puwerta, kadalasang sanhi ng madalas na pakikipagtalik ng walang proteksyon sa chemsex. Ang paggamit ng droga ay maaaring magpababa ng hygiene at magpataas ng exposure sa harmful bacteria. Mga sintomas: mabahong discharge, pangangati, at iritasyon sa puwerta. 10. Mycoplasma genitalium. Isang bagong uri ng STI na sanhi ng bakterya na nakakaapekto sa genital at urinary tracts ng parehong lalaki at babae. Mas nakikilala na sa medisina dahil sa posibilidad nitong magdulot ng komplikasyon gaya ng urethritis, cervicitis, at pelvic inflammatory disease. Mga panganib: maraming sexual partners, kawalan ng condom use, at pakikibahagi sa chemsex. Mga sintomas: pananakit o hapdi sa pag-ihi at pamamaga ng reproductive organs. 7. Mga epekto ng chemsex sa pisikal na kalusugan. Ang paggamit ng ipinagbabawal na droga sa chemsex, ang pagsasama ng pakikipagtalik at paggamit ng droga, ay maaaring magdulot ng seryoso at pangmatagalang pinsala sa pisikal na kalusugan. Marami sa mga karaniwang sangkap na kaugnay ng chemsex, gaya ng methamphetamine, Lily, cocaine, at E, ay may malalim na epekto sa nervous system at iba't ibang bahagi ng katawan. Narito ang mga pangunahing aspeto na dapat bigyang pansin. Isa, mga epekto sa nervous system. Ang mga droga na ginagamit sa chemsex ay madalas nagpapalabas ng brain chemicals gaya ng dopamine at serotonin na nagdudulot ng panandaliang euphoria at kasiyahan. Gayunpaman, ang paulit-ulit na paggamit ay maaaring makasira sa natural na balance ng kemikal sa utak na humahantong sa dependency at addiction. Sa kalaunan, maaaring bumaba ang sariling produksyon ng utak ng mga kemikal na ito na nagdudulot ng mga sintomas ng withdrawal tulad ng depresyon, pagkabalisa, at kawalan ng emosyonal na katatagan kapag walang droga.
2. Pagkapuwersa sa cardiovascular system. Ang mga stimulant tulad ng methamphetamine at cocaine ay maaaring magpabilis ng tibok ng puso at magpataas ng presyon ng dugo na nagdudulot ng matinding stress sa cardiovascular system. Tumataas dito ang panganib ng heart failure, atake sa puso, at stroke. Ang ED naman, isang depressant na madalas ginagamit sa chemsex, ay maaaring magpabagal ng tibok ng puso at paghinga, na maaaring humantong sa cardiac arrest kung ininom sa mataas na dosis. 3. Paghina ng immune system. Ang mga substansyang gaya ng methamphetamine at nini ay maaaring magpahina ng immune system na nagiging dahilan upang mas maging vulnerable ang katawan sa mga impeksyon, kabilang ang STIs, LI, at hepatitis. Maaari ring bumaba ang personal hygiene ng gumagamit at lumiit ang posibilidad ng paggamit ng proteksyon habang nakikipagtalik na lalo pang nagpapataas ng panganib. 4. Mga komplikasyon sa respiratory system. Ang ilang droga, partikular ang ED, cocaine, at methamphetamine, ay maaaring makasagabal sa normal na paghinga. Sa mataas na dosis, maaari itong magdulot ng respiratory depression o failure. Ang YU ay partikular na mapanganib dahil sa kakayahan nitong pigilan ang normal na paghinga na maaaring humantong sa kakulangan ng oxygen at pagkawala ng malay. 5. Mapanganib na gawi sa pakikipagtalik. Madalas nagdudulot ang chemsex ng mahinang paghusga at pagkawala ng inhibisyon na nagreresulta sa pakikipagtalik ng walang proteksyon at iba pang mapanganib na gawi. Ang ilan ay maaaring mawalan ng kontrol sa kanilang sexual impulses sa ilalim ng impluensya ng droga at nalalagay sa hindi ligtas o hindi consensual na sitwasyon. 6. Pagkagambala sa tulog. Ang mga stimulant tulad ng methamphetamine at cocaine ay maaaring seryosong makagambala sa pattern ng tulog na nagiging sanhi ng insomnia o mababang kalidad ng tulog. Ang kakulangan sa pahinga ay nagpapahina sa immune system, nagpapababa ng cognitive function, at nagpapataas ng panganib ng mga issue sa kalusugang pang-isipan. 7. Mga komplikasyon mula sa sabayang paggamit ng droga. Maraming kalahok sa chemsex ang gumagamit ng higit sa isang uri ng droga ng sabay-sabay na tinatawag na polydrug use. Ang pagsasama ng droga tulad ng ED at mga stimulant gaya ng cocaine o lili ay maaaring magpalakas sa epekto ng isa't isa at magpataas ng panganib ng overdose, respiratory failure o toxic reactions. 7. Mga komplikasyon mula sa sabayang paggamit ng droga. Maraming kalahok sa chemsex ang gumagamit ng higit sa isang uri ng droga ng sabay-sabay na tinatawag na polydrug use. Ang pagsasama ng droga tulad ng ED at mga stimulant gaya ng cocaine o lili ay maaaring magpalakas sa epekto ng isa't isa at magpataas ng panganib ng overdose, respiratory failure o toxic reactions.
8. Sexual dysfunction at hormonal na epekto. Ang paggamit ng droga sa chemsex ay maaaring makaapekto ng negatibo sa performance sa pakikipagtalik at kalusugang reproduktibo. Ang mga panandaliang at pangmatagalang epekto ay maaaring kabilang ang pagbaba ng libido, pagkaantala o kawalan ng ejaculation, erectile dysfunction, at hormonal imbalances. Ang matagal na paggamit ay maaaring magdulot ng permanenteng sexual dysfunction at pagbaba ng sexual satisfaction. 9. Panganib ng polydrug use. Ang sabayang paggamit ng iba't ibang droga, gaya ng methamphetamine, Lili, at ED, ay maaaring magpalala ng epekto at magdulot ng hindi inaasahan at mapanganib na resulta. Tumataas dito ang posibilidad ng overdose, respiratory arrest, at iba pang kondisyon na nagbabanta sa buhay. 10. Pinsala at aksidente. Ang paggamit ng droga habang nakikibahagi sa chemsex ay maaaring makabawas sa koordinasyon, tamang paghusga, at kamalayan na nagdaragdag ng panganib ng aksidente at pisikal na pinsala. Kabilang dito ang pagkadulas, pagkahilo, pagkawala ng malay, aksidente sa kalsada, o pinsala mula sa mapanganib na sexual activities. Ang ilan sa mga pinsalang ito ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto o maging sanhi ng kamatayan. Bukod pa rito, ang maling persepsyon at mabagal na reaksyon ay maaaring pumigil sa gumagamit na makapagsagawa ng tamang tugon sa mga panganib na nasa kanilang kapaligiran. 8. Mga epekto ng chemsex sa kalusugang pang-isipan. Ang chemsex, ang pagsasanib ng paggamit ng mga psychoactive substances at pakikipagtalik, ay may malalim na epekto sa kalusugang pang-isipan. Ang mga drogang karaniwang ginagamit dito gaya ng methamphetamine, LA, YL, cocaine, at ketamine ay nakakaapekto sa brain chemistry at neurological function na madalas humahantong sa iba't ibang uri ng suliraning psikolohikal. Ang mga epektong ito ay maaaring maramdaman agad, unti-unti sa paglipas ng panahon o pamatagalan. 1. Depresyon at pagbagsak ng emosyon. Ang mga sangkap tulad ng methamphetamine at nini ay pansamantalang nagpapataas ng mood sa pamamagitan ng pagpapalabas ng serotonin at dopamine. Ngunit kapag nawala ang epekto ng droga, maaaring makaranas ang gumagamit ng biglaang pagbaba ng mga neurotransmitters na nagreresulta sa sintomas ng depresyon. Ang emotional crash na ito ay maaaring maging matindi, lalo na kung paulit-ulit ang paggamit. 2. Pagkabalisa at panloob na kaguluhan. Maaaring magdulot ang chemsex ng matinding pagkabalisa habang at pagkatapos gumamit ng droga. Ang sobrang stimulation ng nervous system ay nagreresulta sa pagiging balisa, panic, o tuloy-tuloy na pag-aalala. Sa paglipas ng panahon, maaaring umusbong ang chronic anxiety, partikular na kaugnay ng intimacy o pagdepende sa droga.
3. Psychosis at hallucinations. Ang mga stimulant at dissociative ay maaaring magdulot ng psychotic episodes, kabilang ang hallucinations, paranoia, at maling paniniwala. Ang mga karanasang ito ay maaaring lubhang nakakaistorbo at maaaring magpatuloy kahit matapos ang drug intoxication. 4. Addiction at psychological dependence. Ang paulit-ulit na paggamit ng droga sa konteksto ng pakikipagtalik ay maaaring humantong sa parehong pisikal na pagkakaadik at psikolohikal na pag-asa. Ang ilan ay nagsisimulang iugnay ang sexual pleasure o emosyonal na ginhawa eksklusibo lamang sa paggamit ng droga, na nagpapahirap makipag-intimate o humarap sa stress ng walang droga. 5. Mahinang pagpapasya at mapanganib na pag-ugali. Ang pagbabagong dulot ng droga sa brain function ay maaaring makasira ng tamang pagpapasya at magpataas ng impulsivity. Maaaring makilahok ang mga gumagamit sa hindi ligtas na pakikipagtalik o iba pang mapanganib na gawain na karaniwang kanilang iniiwasan. 6. Kawalang stabilidad ng mood at emosyonal na dysregulation. Karaniwan ang mabilis na pagbabago ng mood kung saan ang isang tao ay madaling lumipat mula sa euphoria tungo sa iritabilidad o galit. Para sa mga may umiiral ng problema sa kalusugang pang-isipan, maaaring mas lumala ang kawalang stabilidad na ito dahil sa droga. 7. Pagkahina ng memorya at cognitive fog. Ang pangmatagalang paggamit ng psychoactive substances ay maaaring makaapekto sa memorya at kalinawan ng pag-isip. Ang mga gumagamit ay maaaring mahirapang alalahanin ang mga pangyayari habang nasa ilalim ng impluwensya ng droga o makaranas ng pangkalahatang pagiging malilimutin. 8. Hiya, guilt at mababang self-esteem. Pagkatapos makisali sa chemsex, ang ilan ay nakakaranas ng hiya o guilt, lalo na kung ang kanilang mga ginawa ay salungat sa kanilang personal na pagpapahalaga o nakasakit ng relasyon. Ang mga damdaming ito ay maaaring makasira ng self-esteem at lalo pang magtulak sa muling paggamit ng droga. 8. Hiya, guilt at mababang self-esteem. Pagkatapos makisali sa chemsex, ang ilan ay nakakaranas ng hiya o guilt, lalo na kung ang kanilang mga ginawa ay salungat sa kanilang personal na pagpapahalaga o nakasakit ng relasyon. Ang mga damdaming ito ay maaaring makasira ng self-esteem at lalo pang magtulak sa muling paggamit ng droga. 9. Paglayo sa lipunan at pagkakahiwalay. Ang psikolohikal na paghihirap ay maaaring magtulak sa mga gumagamit na umiwas sa mga social circles. Ang hiya o emosyonal na pagkapagod ay maaaring magresulta sa pag-iwas sa pamilya, mga kaibigan, at komunidad. 10. Chronic stress at mental fatigue. Ang pinagsamang pisikal at psikolohikal na epekto ng chemsex ay maaaring magdulot ng chronic stress. Ang katawan at isipan ay nananatiling nasa mataas na antas ng tensyon na hindi makapagpahinga o makabawi ng lubos.
11. Pagtakas at pag-iwas sa emosyonal na sakit. Para sa ilan, nagiging coping mechanism ang chemsex, isang paraan upang makatakas sa kalungkutan, trauma, o emosyonal na paghihirap. Bagamat pansamantalang ginhawa lamang ang dulot nito, madalas nitong tinatakpan ang mas malalim na suliraning psikolohikal. 12. Mababa ang pagpapahalaga sa sarili at identity struggles. Ang mga individual na humaharap sa stigma ng lipunan o panloob na tunggalian kaugnay ng kanilang sexual identity ay maaaring gumamit ng chemsex upang maghanap ng pagtanggap. Bagamat pansamantala nitong pinapalakas ang pakiramdam ng pagtanggap, mabilis ding nawawala ang mga epektong ito. 13. Kawalang stabilidad sa psikolohiya at pagkawala ng kontrol. Ang paulit-ulit na karanasan sa chemsex ay maaaring makasira ng mental state ng isang tao. Ang ilan ay nag-ulat ng obsessive thoughts, pamamanhid ng emosyon, o pakiramdam na nawawala ang kontrol sa kanilang buhay. 9. Mga epekto ng chemsex sa relasyon, pamilya at lipunan. Ang chemsex na tumutukoy sa paggamit ng mga psychoactive substances kasabay ng pakikipagtalik ay maaaring magdulot ng malawak na epekto na lampas sa pisikal na kalusugan ng isang individual. Ang mga epekto nito ay kumakalat at sumasalamin sa mga personal na relasyon, dinamika ng pamilya, at mas malawak na ugnayang panlipunan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat bigyang pansin. 1. Pinsala sa personal na relasyon. Ang paggamit ng droga habang nakikilahok sa chemsex ay maaaring magdulot ng pabago-bago o hindi angkop na pag-ugali, kawalan ng emosyonal na katatagan, at mahinang self-control. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring makasira sa romantikong relasyon at makapagpahina ng intimacy, tiwala, at respeto sa pagitan ng mga magkapareha. 2. Pagpabaya sa pamilya. Ang mga individual na sangkot sa chemsex ay maaaring mahirapang gampanan ang kanilang tungkulin sa pamilya, kabilang ang pagbibigay ng kalinga, suporta sa pinansyal, at pamamahala sa bahay. Ang epekto ng droga sa kognitibo at emosyonal na kalagayan ay nakababawas sa kanilang kakayahang maging maaasahan at naroroon para sa kanilang pamilya. 3. Paglayo sa pamilya. Dahil sa hiya, lihim o takot sa panghuhusga, maaaring lumayo ang mga gumagamit mula sa kanilang pamilya. Ang ganitong pag-iwas ay maaaring magdulot ng emosyonal na pagkakahiwalay at pagkasira ng komunikasyon na lalo pang nag-iisa sa individual. 4. Pagkawala ng tiwala sa relasyon. Kadalasang may kasamang panlilinlang o pagtatago ang chemsex, lalo na sa paggamit ng droga o gawi sa pakikipagtalik. Ang pagbagsak ng katapatan ay lubos na nakapipinsala sa tiwala ng magkapareha o pamilya at maaaring humantong sa pagkasira ng matagal ng relasyon. 5. Panganib ng alitan at karahasan sa tahanan.
Ang agresyon o matinding emosyonal na pagbabago dulot ng droga ay maaaring magpataas ng posibilidad ng alitan o karahasan sa loob ng bahay. Ang hindi makontrol na pag-ugali sa ilalim ng impluwensya ng droga ay maaaring magbanta sa kaligtasan at kalusugang psikolohikal ng ibang miyembro ng pamilya. 6. Pagkawasak ng ugnayang panlipunan. Ang chemsex ay maaaring makasira sa kakayahan ng isang tao na makipag-ugnayan ng maayos sa lipunan. Ang hindi inaasahang pag-ugali, paglayo sa lipunan, o stigma ay maaaring humantong sa pagkakahiwalay mula sa mga network ng komunidad at mawalan ng makabuluhang suporta. 7. Paghiwalay sa positibong kaibigan. Maaaring lumayo ang gumagamit mula sa mga kaibigang hindi sumusuporta sa paggamit ng droga at lumipat sa mga kapaligirang normalisado o hinihikayat ang gawi na may kinalaman sa substansya. Ang pagbabagong ito ay maaaring magpalala ng social isolation at mabawasan ang pagkakataon para sa mas makabuluhang relasyon. 8. Pagkasira ng buhay pamilya. Kapag ang isang miyembro ng pamilya ay naapektuhan ng chemsex, maaaring dumanas ang sambahayan ng problemang pinansyal, emosyonal na hirap, at kawalan ng katatagan. Ang kakulangan sa pagtutulungan at pagpapanatili ng suportadong kapaligiran ay maaaring magdulot ng pangmatagalang dysfunction. 9. Pagkaputol ng edukasyon at trabaho. Ang chemsex ay maaaring makabawas sa konsentrasyon, motibasyon, at performance sa akademiko o trabaho. Ang pagbabagong ito ay maaaring makaapekto sa relasyon sa mga kasamahan, guro, o supervisor, at makapigil sa personal na pag-unlad at propesyonal na pag-angat. 10. Panganib sa pampublikong kalusugan at panlipunang pananagutan. Ang mga hindi ligtas na gawi sa pakikipagtalik na kaugnay ng chemsex ay nag-aambag sa pagkalat ng STIs, kabilang ang LI. Ang mga kinalabasang ito ay hindi lamang isyu ng isang individual, kundi nagdudulot din ng mas malawak na hamon sa pampublikong kalusugan na nakaapekto sa kanilang kapareha at komunidad. Ang chemsex ay hindi simpleng pribadong gawi lamang, taglay nito ang mga kahihinatnan na sumasalamin sa relasyon, pamilya, at lipunan. Kung walang agarang suporta o interbensyon, ang mga epektong ito ay maaaring humantong sa pangmatagalang pagkasira ng ugnayan at pagkaputol mula sa lipunan. Habang pinapakinggan at sinasaliksik natin ang mga kwento tungkol sa chemsex, malinaw na hindi lang ito problema ng isang tao. Isa itong issue na sumasaklaw sa pisikal na kalusugan, kalusugang pang-isipan, relasyon sa pamilya, at sa mas malawak na komunidad. Ang chemsex ay hindi lang tungkol sa addiction, ipinapakita rin nito ang mas malalim na pangangailangan, pagtakas, kahinaan, at paghahanap ng pagtanggap at pag-aangkin ng lugar.
Ang pinakamahalaga ay lapitan natin ang usaping ito ng may pag-unawa, hindi paghuhusga. Sa pamamagitan ng pagbubukas ng espasyo para sa tapat na pag-uusap at tunay na suporta, maaari tayong magsimulang gumawa ng pagbabago. Kasabay nito, ang pagsusulong ng harm reduction at ang pagbibigay ng pantay at walang stigma na akses sa serbisyong pangkalusugan ay mga mahalagang hakbang pasulong. Sa huli, ang pakikinig ng bukas ang puso, pagpapakita ng malasakit, at pagtataguyod ng mas ligtas na lipunan para sa lahat ay mga simpleng hakbang na kayang maghatid ng paggaling at pangmatagalang pagbabago. Sa episode na ito, ibinahagi ko ang mga panandalian at pangmatagalang epekto ng chemsex mula sa epekto nito sa pisikal at mental na kalusugan hanggang sa pag-alon ng epekto nito sa pamilya, mga kaibigan, at lipunan. Pagkatapos sundan ang tatlong bahaging serye na ito, Beyond the High, The Hidden Dangers of Chemsex, o sa Filipino version na Lampas sa Sarap, ang nakatagong panganib ng Chemsex. Taos puso kong inaasahan na mas malinaw na sa iyo ngayon ang kabuuang larawan at mas malalim na pag-unawa tungkol sa chemsex at iba pang anyo ng paggamit ng substance. At ito pa lamang ang simula. Ang layunin ko ay lumikha ng mas marami pang content na tatalakay sa paggamot, pagbangon, at pagbabalik sa lipunan para matulungan ang mga naapektuhan na makabalik ng may dignidad. Sa ngayon, naisakatuparan ko na ang seryeng ito sa iba't ibang wika, Thai, English, Bahasa Indonesia, Simplified Chinese, Burmese, Khmer, Traditional Chinese, Filipino, Tagalog, Espanol, Mexico, Russian, Bahasa Malaysia, Vietnamese, Tiếng Việt at Brazilian Portuguese. Sa totoo lang, namamangha ako kung gaano kalayo ang naabot ng AI para gawing multilingual ang mga mensaheng ito at may mga oras din na naiisip ko kung may makikinig nga ba talaga. Pero nananatiling matatag ang aking pangako, nais kong palawakin pa ito sa German, Persian, Arabic, at French para maabot ang mas marami pang tao sa buong mundo. Ito ang aking tunay na hangarin na gawing mga usaping bukas at madaling pag-usapan ang mga komplikado at madalas na nakatagong issue tulad ng chemsex. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa buong seryeng ito, at inaabangan ko ang pagbabahagi pa ng mas mahalaga at makabuluhang pag-uusap kasama kayo sa hinaharap. Sawasdee Krub.